Nasubok ang kakayahan at kaalaman ng mga Community Fire Auxiliary Group ng bawat barangay sa Libmanan, Camarines Sur. Layunin ng aktibidad na ito na masukat ang kasanayan ng mga C F A G o first responder pagdating sa pag-apula ng sunog. Isa ang grupo ni Kagawad John Chris ng Barangay Bigaho Norte ang lumahok sa Fire Olympics. Ayon sa opisyal, malaking bagay sa kanila ang aktibidad na ito dahil nadaragdagan ang kanilang kaalaman na magamit nila kung sakaling magkaroon ng sunog sa kanilang barangay.
Napakahalaga nito sa aming barangay kasi unang-una, uh, crucial yung uh, mga daanan. Hindi masyadong makapasok po yung fire truck. Ang magiging uh, advantage po nito, uh, kapag halimbawa nagkaroon man ng sunog, kami yung unang re-responde.
Nagpakitang gilas naman ang pagdating sa pag-rescue ang ilang kalahok at nagpabilisan sa pag-apula ng apoy. Hindi lamang sa paligsahan magagamit ang kanilang liksi kundi magagamit nila ito bilang mga first responder. Ayon kay Deputy Provincial Fire Marshal for Operation Jeffrey Hipolito, mahalaga ang ginagawang Fire Olympics dahil sila ang re-responde pag nagkaroon ng sunog.
Importante importante po talaga to dahil uh, katulad po ng mga earthquake, earthquake drills natin, ito naman is parang ka akibat din na parang fire, fire and earthquake drill din. Ngunit ito, uh, contest ito, talagang focus ito sa pag-apula ng sunog. Uh, sa importansya po nito, uh, sila po, katulad ng sabi ko kanina, sila magiging first multiplier natin. Tutulong sila kapag meron tayong sunog.
Sa panayam ng C S N kay Mayor Jess Camara, taon-taon ginaganap ang Fire Olympics sa bayan ng Libmanan at pinaglalaanan ng pondo upang makakuha ng kaalaman ang mga volunteer, hindi lang sa pagresponde sa sunog maging sa iba pang emergency.
And my first two years, ginawa po natin to. And ngayon, pangatlong taon natin bilang uh, punong bayan, uh, ginagawa po natin, naglalagay tayo ng pondo para po at least ma-educate yung ating mga kababayan sa dinadala pong uh, perwisyo ng sakuna katulad po ng uh, sunog. Kaya mahalaga po na itap natin yung mga barangay, yung ating mga stakeholders para sila mismo po and may personal knowledge kung paano po ipe-prevent natin ang sunog.
Samantala, pinasinayaan din ng bagong fire truck ng Bureau of Fire Protection, Libmanan.
Well, nung umupo po ako, uh, walang fire trucks ang Libmanan. Ang ginawa ko po, nag-request ako, nagpatulong tayo kay Congressman LRay, Governor Luigi, nabigyan po tayo nung isa. Ngayon po, nung twenty twenty-three, pumunta mismo po ako sa National Headquarters kay General Puracan. Nakiusap ako sa kanya na ang Libmanan, pinakamalaking bayan sa Camarines Sur, ay iisa ang fire trucks. Kaya po ito nabigyan tayo ngayon.
Eli Balbin, C S N.